Di ba't masakit yon? Na pagharap natin sa Panginoon, sasabihin niya sa'yo, "Ito yung balak ko sa buhay mo eh. Maganda ang balak ko eh. Bakit kita bubuhayin nang wala akong magandang balak? Ito yung gusto kong mangyari sa pamilya mo. Kahit naghihirap ka noon, may balak ako, malalampasan mo yun. Gusto ko magkaroon ka ng impact sa buhay ng iba. Makapagbuo ng isang masaya, simpleng pamilya. Gusto ko maging fulfilled ka. Ang dami kong magandang balak sa'yo, ito yun. Sinayang mo dahil natakot ka magtaya. Natakot kang lumaban. Natakot kang magsikap. Natakot kang sumampalataya. Natakot ka maging expressive, maging thoughtful. Natakot ka magpatawad. Natakot ka ibigay yung best mo. Natakot ka maging mabuting tao. Natakot ka, tinamad ka, nawalan ka ng pag-asa. Na ibigay mo sa akin ang sarili mo. Sinisigurado ko po sa inyo, saan man tayo mapunta, sa kabilang buhay, doon ang parang patikim ng parang impyerno. And so, brother and sister, let us conquer our
Yung remind sa atin, mga katuto, mga kainday, para sa atin to, sakto yung ginawa ni Batang Inday. So yun to po inspiration po natin, mga katuto, mga inday. Yun lang po, mga katuto, mga inday, paki-share and like sa video po natin. Salamat.